Ayan guys, tinakpan ko na yung mga ibon, mga lovebird dito sa third floor. Ito yung dalawa. Ayan. Everyday yan. Everyday, uh, six o'clock in the evening. Yan yung ginagawa natin everyday. Tapos dito naman tayo sa taas, sa rooftop. I, uh, pauwi na natin yung mga kalapate natin. Yung iba, ayun no, nakauwi na. Pero yung iba, nandyan pa sila sa baba. Ayun yung sila. Ayan si Mia, oh, nakauwi na rin si Mia.
O, kayo, ayan, <laughs> nakita na ako, umuwi na rin siya, oh. Very good. Yan, very good. Dapat ganyan. Pag alam nyo alas sais na, uwi na kayo, nang hindi ako nahihirapan. Ah, uwi ka na rin. O, uwi, uwi. Uwi. Sige na, uwi na. Uwi. Pasok, pasok. Pasok na. Kumpleto na ba kayo? Ha? Ah, very good. Yan, ganyan. Pag ganyan alas sais na, uuwi na. Hindi yung gabi na eh. Hahanapin ko pa kayo. O, eto si Mia, kompleto. Very good, Mia. O, kayo. Eto ba kayo? Nasaan si Blackie? Yun, si Blackie. Kompleto. Si Dagi, nasaan si Dagi? Wala si Dagi. O, kayo. One, two, three, four, kompleto. Guys, kompleto sila. Kulang lang si Dagi. So, si Dagi. Iniwan na tayo ni Dagi. Umuwi na sa kanyang amo. Si Dagi lang ang kulang. Ubus ba? Ubus na ubus na yung mga pagkain nyo? Binigyan ko ba kayo ng pagkain kayo umaga? Parang hindi ah. Kalimutan ko ah. Ah, nabigyan ko na kayo. Nabigyan ko pala kayo kanina. Kalimutan ko lang. No. Yes, I forgot na. Pero mukha naman nabigyan ko kayo. Wala na si Dagi. Umalis na. Ano si Dagi? Si Dagi Gray ang kulang. Eto si Mia. Si Mia nga ba to? Mia. Ikaw ba yan, Mia? Ha? Mia, ikaw ba yan? Mia. Ah, si Mia. Ay! Wala! Wala si Mia! Si Daddy Gray ito. Ay, hindi. Tama. Si Mia pa lang nawawala. Ano si Daddy Gray? Daddy, dyan ka nakatira. Si Mia pa lang wala. Wala. Nawawala si Mia. Saan si Mia? Mia!
Si Mia ang nawawala. Si Doggy Gray kasi, laging minuuwian yung bahay ni Mia. Eh kasi ano to eh. Na. Yeah. Ikaw ba si Mia o si Doggy Gray? Ano? Ano nga ikaw nga ba? Si Mia ang kulay blue ang ano, ang singsing. Yes, si Doggy Gray nga ito. Asan si Mia? Wala, nawawala si Mia. Saan kaya nagpunta si Mia? Punta. Nawawala si Mia. Ngayon pa nawala si Mia. Kumpleto sila, oh. Si Mia lang ang nawawala. Nagtampo yata si Mia. Mia, where are you? Wala, nawawala si Mia. Saan mo kaya si Mia? Wala po si Mia. Saan kaya napunta si Mia? Gutom yata si Mia. Nawala na si Mia. Guys, uh, si Mia po. Good, bad news po. Nawawala po si Mia. Bad news, nawawala si Mia. Saan kaya si Mia? Ya! Mia! Parang nandito siya. Ay, si Whisker to eh. Si Whisker, si Daddy. Ano?
Ala, si Mia lang nawawala. Saan kaya si Mia? Matindi kayong kumpleto. Si Mia pa yung nawawala talaga. Ano nangyari kay Mia? Wala. Ba yan? Si Mia pa yung nawawala. Kung kailan nagkaroon na siyang kasama sa paglipad, siya pa yung nawawala. Kasi yung singsing ni Mia, blue at saka puti. Yung nandito, gold and uh, white. Si ano yun? Si Daggy Gray. Si Mia yung nawawala. Ayan, nawawala si Mia. Sa sobrang init ba? Kaya nawala si Mia. Mia, nasan ka na? Sana bukas ng umaga nandito ka, ha? Mia, asahan ko na babalik ka, uuwi ka. Ikaw pa yung nawala, ikaw pa yung butcher? Ah, certified butcher ang binansagan kitang certified butcher, tas wala ka dito. Buti pa si Daggy Gray, oh. Kasi si Daggy Gray, inaagawan ka ng bahay, eh, no? Nagtampo yata si, si, ano, si Mia. Kasi si Mia, ang bahay niya ito eh, yung pangatlo. Tapos, uh, lagi siya dun sa kanyang uh, pinagtutungtungan ng kulit kong picnic, lata ng picnic. Ngayon, hindi natin alam kung saan napunta si Mia. Saan na kaya si Mia? Pero sana bukas ng umaga, makabalik sa atin si Mia. Hindi ko isasara yung kulungan na yan. At uh, hindi ko rin sila lalagyan ng cover. Para sakali bumalik din si Mia mamaya. Nakakalungkot, no? Nawalan ka ng isa, nakakalungkot. Mag-start na ako maglinis dito kasi puro dumi na ng ano, uh, dumi na ng mga kalapati. So, start na ako maglinis. Bubuksan ko na yung ilaw. Ito yung mga ano natin, ilaw na gagamitin. Naka-charge siya maghapon. So, pag binuksan natin yan, maliwanag yan. So, ayan na. So, ayan. Kita nyo na kung gaano kaliwanag yan, ha.
Sana wag bumaksak. Uy, babaksak. Yan. Babaksak ha. Nawawala si Mia. Nasaan ba si Mia? Oh, Mia. Bakit nawala ka, Mia? Ngayon ka pa nawala, eh, may mga kasama ka ng lumilipad. Ayan guys, ganito ang ginagawa natin sa hapon. Nililinis natin siya. Pinabrush natin siya. Kasi puro dumi yung itong rooftop. Dumi ng kalapate. Para bukas, pag pinakawalan ko ulit sila, malinis yung kanilang ginagalawan. Ayan guys, yung ating uh, rechargeable na solar panel uh, lamp na binili ko sa TikTok shop. Ayun pa yung isa, oh. Tatlo yan, yung isa binili ko dun sa pamangkin ko. Dati kasi yan, nakasabit dun sa ano, tinanggal ko kasi hindi pala siya nag-charge ng accurate. Uh, mabilis, mabilis siyang mamatay, mawala yung, yung charge niya. So, ganyan na guys. Linis-linis lang muna tayo dito sa itaas. Sana bumalik si Mia. Hindi natin alam kung saan punta si Mia. Kanina nandito lang si Mia eh.
Hindi ko alam kung bakit nawala sa atin si Mia. Ay, Mia, bumalik ka sana. Pag bumalik ka, Mia, lalagyan din kita ng tape. Kagaya ni Sugar. Kaya kasi Daddy Gray, nang aagaw ka ng kulungan eh. Nagtampo yata si Mia. Kung kasi mag-agaw ng kulungan ha, Daddy Gray. Tignan mo, oh, wala si Mia dito. Yan na guys, oh, malinis na. Nakapag ano na tayo. Yan guys. Nabras na natin yung semento ng rooftop. Ayan.
Malinis na. At lumalabo kaya itong ating camera. Yan. Yung ibang tubig, idinilig natin dito sa ating mga halaman. Yan. Kasi every morning, nakikita nyo naman sa mga previous video ko, itong malaking uh, balyena. <laughs> Itong malaking palanggana to, tsaka yung maliit na palanggana, nilalagyan na ng tubig. Nilalagyan natin ng tubig sa umaga. Tapos, ito nga hap, sa hapon, ganyan ginagawa ko. Pagka hindi masyadong marumi yung itong, itong semento sa rooftop, ah, dinidilig ko yung tubig sa mga halaman. Kasi sa umaga naman, nagdidilig din naman ako. Pero kung marumi-marumi na itong sahig dito sa rooftop, ayan, binabrush ko siya. Yan, binabrush ko yan. Uh, gamit ko itong uh, floor brush na to na binili ko sa TikTok shop. May previous uh, unboxing tayo nito sa aking uh, YouTube channel. Itong binili kong uh, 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 floor brush. Pagod ako ah. <laughs> So ayan na guys. Uh, hindi natin alam kung nasaan si Mia. Ito yung isa kong uh, solar panel. Ayan, naka, naka ano dito. Sana guys, uh, bumalik sa atin si Mia bukas ng umaga. Ito mga to, hayaan kong nakabukas yan. Hindi ko siya lalagyan ng cover kasi sobrang init ngayon. Baka sila ma-heat stroke. So hayaan ko lang walang cover ang kanilang ang kanilang ano, ang kanilang kulungan. Ayan yung pinangko-cover ko. Ayan, yung, yung tablang puti na yan. So ilalagay lang muna natin to dito. Aalisin natin to. Alisin natin to. Pero ilalagay lang natin ito dito. Yan, sa side. Yan. Diyan lang sa, sa side. Masyado nang madilim dito. Kasi itong ilaw na to dating nakalagay dyan. Eh tinanggal ko kasi nga uh, hindi siya nagcha-charge ng maigi. Ayun no, may ibon doon. Hindi natin alam kung si Mia yon. Pero gabi na, alam ko pag ganitong madilim na, hindi na kaya ni Mia na makalipad. Pero kaninang nandito tayo, uh, maliwanag pa eh. Pero si Mia, hindi ko alam kung saan nagpunta. Sana bumalik si Mia sa atin. Kung sino man yung nakahuli sa kanya, sana bumalik sa atin si Mia. So dito na lang po at maraming salamat po sa panonood ninyo. Sa, sa mga bago pa lang sa, sa aking YouTube channel, please subscribe. At uh, wag niyo, wag po, wag niyo po sanang uh, skip ang mga video para sa uh, pambili ng patuka ng ating mga alagang ibon. Shoutout po kay Inay Merly, kay Kamesas at kay Des Lorica. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood. Bye-bye!